Kay nguni mo tong niagi ipaputol nimo na. Unsa pa ta
December, mga December putlo na ko na eh.
O nya, wala man lagi mo giputol.
July pa man ta, June man ta karon. June, July, August, September.
Nya ito ipatol nimo gingon.
<laughs> Ano, okay na, igapon.
Ano daw yung BUNGOT.
Yo lagi to. Ay, la pakila mo akong BUNGOT eh. Kay na ako'y vlogger nga gina-idolize.
Vlogger.
Oh, si Bunal Choy.
No, mura ka na.
Aw bunal gyud ron, Choy.
Mo tong pangarap nga kuan magaya na ko siya ba. Ulam kay na dapat napadre oh. Tapos anak kataas.
Ito.
Ya, kulot ko na ko kung buhok mo may kulot ko buhok. Farm boy man to siya, ako city boy.
Ako si Choy. Choy nga farm boy.
Bunal Choy.
Nya nga na lang sa City Boy.
Ako si Red Choy nga city boy. At least nga pareha mi Bunal Choy.
Aw bunal gyud ron, Choy.
Bunal Choy. Apoy. Hindi sa BUNGOT sa babaw.
Sunod, gusto na ko sunod ba abot mga abot sa December guro maganahan na ko.
Oh.
<laughs>
<laughs> Magandang katong kanang mga <laughs> Katong sa Harry Potter.
Sa Lord of the Rings. <laughs> Let's ako. Tapos gunting.
Kita ng mga karakter sa Harry Potter.
Ito Lord of the Rings yun itong tigulang. Ano ko siya.
Si
Diba? Anak na ano. Ya. Tabang may na siya. Kung mabot na ito eh. Kung gulay tubig. Ano.
Eh, pag maabot na na sala, itampong na lang si mong nawong.
Ano po. Ba, imagine na ito. Lamig kayo. Oo.
Pangit.
Karon pa lang oh, no? Diri pa lang kayo na. Una good.
Dali lang man na mo taas. Unya kapangit di para dili pangit jud kayo pangit.
Oh, wala ka to una. Bata pa ko.
Pwede na.
Kita ko ng mga silver mas sa sigarilyo nga ano na. Na ana na Oh, para mo taas.
Makakuan na ang silver sa sigarilyo.
Tapos Oh.
Silver sa sigarilyo? Saan?
Ang murag gina yung dasgod nga ng kana mo sa tahago, di ba naman na silver?
Oh.
Yan ana na mo dre mo ito na.
Katong oh, matanggal man tong silver ug ang puti, tanggalon man to.
Oh, silver niya. Oh. Hindi na itong tanggalon. Itong murag yung silver gid ba, itong tabon sa sulod. Paon to, tapos piloon yan ana dre.
Gani naman to ikuan, naman to puti, pwede man to i-separate.
Hindi na to yung separate yan ana no. Ana na dre. Muro pampataas na to tapos
Isa ingon pod. Doktor.
Si Kuan. Si Kuan god basta. Tapos tanduay. Ana on.
Nanduway. Isa ingon.
Ang una-unang abre. Una-unang abre god, yabon mo.
Unsay content sa Tanduay nga naay mo kapatasan ng buhok?
Nana, itong scientist nga naka-invento, nakalimot lang ko ba kay pagkuan ko to absent ko.
Nag-research siya ka.
Tapos, oh, tanawa ka ron, oh.
Nya happy kay kay nga na kataas imong BUNGOT.
Diba? Oo eh. Gusto ko na ako na makita ako ba? Di mo na ako makita. Yo, putlo na ko na yan, na makita na ako diri ba.
So, manguto kasi. <laughs> Tapos manghinguto kasi yung BUNGOT.
Kung naiputi akong BUNGOT, ibton.
Una gyud wala puti ako puti.
<laughs> Di ba? Hindi pa kaya na ako makita ka na eh. Anong di mo kumutuo.
<laughs> Pero pangit dili siya, dili man siya makagwapo sa lalaki.
Dili eh. Wala man ko ningon nga makagwapo kay bisag na naa ni wala pangit man ko.
I mean, pero gani dili na gani kagwapo.
<laughs> Oh, wala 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 issue.
Tapos ipapangit pa jud mo samot imong sarili.
Wala issue kay tanggalon ako ni. Oo, tanaw, tanggalon ako ni. Okay, kung tanggalon ako ni magwapo ko kay tanggalon ko dayon. Man, di ba mo otro?
Di ba ingon nimo tong niagi ipaputol nimo na unsa pa ta nga unsa ta nga mat ato naglalis mga September, mga September ba to
December. Anak ko December. Mm. Anak ko nga mga December putlo na ko ni.
O nya, wala man lagi nimo giputol.
July pa man ta, June pa man ta karon. June, July, August, September, October.
Nya ging tuig pa to nimo gingon.
<laughs> December. Dili anak ko pa sa December, wako yung tuig. December oh, December pa. Wala pa. Sa kataas ka ani no, abot December na. Ano? May pasalabid din ako. Pwede may pasalabid. Di ba na ano ba? Kabalo ka to? Ano ba? Salabid ba?
Wala ko magsalapit pero sama na.
Di ba eh, salabid.
Murag na ballbet sa imong nawong. <laughs> Imong nawong na ballbets. <laughs>
Ah, alaan. Oh.
Pantihin imong nawong may briefin imong nawong kay ballbets.
Oo. Oh, di ba? <laughs> Di, ano mo sila?
Nya kay sa sir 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 na brief sir briefin imong nawong bigay na ballbets imong nawong.
Ingon man gud sila. Di, ingon man sila nga ang tunay na lalaki daw na BUNGOT.
Huh.
<laughs>
So mangita ko lag walay BUNGOT dili na sa tunay na lalaki.
Bayon, alang na, alang na, alang.